Noong ika-25 ng Mayo taong 1961, ipinahayag ng Pangulo ng US na si John F. Kennedy ang kanyang layunin na magpadala ng tao sa buwan bago matapos ang dekada. Ang pahayag na ito ay nag-udyok sa programa ng Apollo, na nagtagumpay sa layunin ni Kennedy sa pamamagitan ng misyon ng Apollo 11 noong 1969. Sa parehong petsa noong 1977, ang orihinal na Star Wars, na muling pinangalanang Star Wars: Episode 4 A New Hope, ay inilabas sa mga sinehan. Sa direksyon ni George Lucas, naging isang pandaigdigang fenomeno sa popkultura ang pelikula, nagdulot ng malaking pagbabago sa industriya ng pelikula at nagluwal ng isang prangkisa na nagkakahalaga ng bilyong dolyar. Sa wakas, noong ika-25 ng Mayo taong 2000, natapos na ng Israel ang kanilang pag-atras sa Timog Lebanon, na nagtapos sa 22 taong okupasyon. Ang pangyayaring ito ay tumanda ng mahalagang pagbabago sa tunggalian sa Gitnang Silangan, na nagdulot ng panahon ng relatibong kahinahunan ngunit itinakda rin ng entablado para sa hinaharap na mga tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah.